So ayun mga sangkay, good morning. Ayan, bale, try natin mag gloves na habang nagmamakina.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs>
Pinakasulot.
Kung kaya nga ba. So bale dyan sa part ng video na yun mga sangkay is gagamitan ko lang sana ng gloves yung isang kamay ko. Para kung sakali man dumikit yung masa, eh kayang ano ng isang kamay ko dahil yung isang kamay wala namang gloves. Isang kamay lang naman yung ating lalagyan dyan. Ito yung ating masa mga sangkay, oh. Oh, hindi pa nga yan lata yung ating masa, pero ano, madikit na. So, ayoko. Joke lang, ayoko magmasa ng gloves. <laughs> Ayoko pang maipit yung kamay ko. So ayun mga sangkay, bale hindi ko na nga lang itinuloy yung aking paggamit ng gloves sa isang kamay dahil unang-una is baka hindi mapunit yung plastic pagdikit sa ating masa at maipit tuloy yung ating kamay, di ba? So, sobrang delikado. Pangalawa, pag napunit naman yung plastic, baka naman maiwan sa masa at hindi ko mapansin, hindi ko mahanap kung saan mapunta yung plastic na mapupunit. Is mas malaking problema pag nakain tuloy ng customer. So ayun, hindi na lang po ako nag-try dahil sa dalawang dahilan na yun mga sangkay. So ayun, bale ito nga pala ang ating minamasa mga sangkay is loaf bread po ito. Ayan, ganyan po kalambot yung aking masa ng aking loaf bread. Sa mga magpa-practice po magmakina, ay kung sakaling wala po talaga kayong alam at gusto nyong matutong gumamit ng ating makina, huwag po kayong mag-a-attempt na gumamit ng dough roller na kayo lang po ang nandyan, walang nakatingin sa inyo, walang nakagabay sa inyo dahil sobrang delikado po yan. Marami na po akong kasamahan na kahit nga po may alam na, minsan naiipit pa po niyan. Paano pa kaya kung hindi pa kayo marunong or wala pa kayong experience sa paggamit ng dough roller. So ayun mga sangkay, ingat-ingat na lamang po para maiwasan natin ang disgrasya. At dito sa point na ito mga sangkay is tinimbang lang natin at pagkatapos natin itimbang ay diretso na po porma ng ating loaf bread or sliced bread. Bale ganyan lamang po ako magporma ng ating loaf bread mga sangkay. Simple lamang po yung ating, wala tayong makina. Alam ko merong makina na nagpuporma na ng loaf bread eh. Nakakita na ako nun, pero syempre alam naman natin kapag mga machine ay may kamahalan po yan. So ayan, bali tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa pagmamano-mano. Total kaya pa naman natin ng mano-mano na pagpigura ng loaf bread. At kung tatanungin mo naman kung anong aking recipe nitong aking loaf bread, ay nandyan na po yan sa aking page mga sangkay sa video. Meron na po tayong kumpletong video ng paggawa ng loaf bread. Nandyan po. Pasyalan nyo na lamang po, or kung gusto mo naman ay puntahan mo yung aking YouTube channel. Dahil nandun na din po yan. Mas marami pong naka-upload doon na recipe about baking. Sigurado po akong makakatulong sa inyo. So ayun mga sangkay, paki-like at share itong ating video at paki-follow na rin po ng aking page kung sakaling kayo po ay hindi pa nakapag-follow. So ayun, bali dito sa part na to mga sangkay ay Niluto na natin yung ating loaf bread. Ayan, ganyan po dapat po ay ang pagluluto natin yan. Dapat hindi siya mapwersa sa apoy dahil once na mapwersa nyo yan sa apoy dahil mabigat yan at may kalakihan, ay may posibilidad po na bumagsak ang inyong niluluto na loaf bread. So dapat po ay alalay lamang po sa apoy ang pagluluto. At kapag kayo ay nagluto yan, kapag inalis nyo na sa oven, dapat ay diretso na po taktak sa lanera. So ingat-ingat lamang po dahil alam nyo naman kapag galing sa loob ng oven ay sobrang init po niyan. Kaya magmamarka po sa inyong balat yan kung sakaling kayo ay madikitan ng lanera niya. Next, papalamigin muna natin bago natin i-slice. At dito sa part na to ay malamig na nga. So bali kailangan pong palamigin yan dahil masisira po yan kapag mainit na inyong in-slice at magmo-moist kapag binalot nyo ng mainit. So ayun, hanggang dito na lang yung ating video mga sangkay. Don't forget to like, share, and follow my page. See you on my next video. Thank you for watching.